Salamat sa Diyos. Finally, um, ito guys, magle-labor na po ang aking asawa. Salamat po sa Diyos dahil hindi niya po kami pinababayaan. So, ayun guys, uh, January four ng nine, nine thirty. So, sumasakit-sakit na po yung tiyan niya. So, dinala po namin siya sa ospital. So, actually po, nauna po po siyang pumunta ng ospital, nagpa-check up. And then, umuwi siya, nag-drive po siya ulit para, um, uh, para makauwi ng bahay. So, nasa work po ako that day. So, ayun po, um, nung gabi na yon, so, umuwi po ako kaagad kasi nabalitaan ko nga yung baby ko. Finally guys, eto na siya. Nanganak na po siya. Nanganak na po ang aking asawa. Eksakto, January five, two thirty-seven A M. Ang cute niya guys, si Baby Noah Austin. Salamat po sa Diyos dahil ginabayan niyo po yung magina ko. At salamat po sa, sa lahat po ng prayers at sa lahat po ng mga nurses at, at doctors po sa Valley Regional. Salamat po sa Diyos dahil ito po guys, safe po yung magina ko, malakas po sila at healthy po sila. Normal delivery po ang aking asawa. Sa Diyos po ang kapurihan at kaluwalhatian. Maraming salamat po. Thanks for watching and God bless po.